Na si Hinlog, dito naman pauwi na kami. Kaya lang may nalimutan akong gamot. Pero sa ospital lang mabibili, mabibili ko gamot. Bibili muna kami gamot. Uuwi na rin. Wala sa ibang laman. Ah, dapat i-vlog ko yung kaninang tinanggal ang swero. Naku, hindi ko na kompleto ang aking ano. Dapat binablog ko yung tinanggal na swero. Tapos nagsalita akong pauwi na lang tayo, hinihintay na lang siya. Ay, naku, kulang-kulang ang aking vlog. Nandito na guys. Hindi ko na nga na-videohan. Hindi na ako nakapag-vlog nung kaninang tinanggal ang swero. Hindi na guys, napauwi na kami. Ayan. Nakabili naman ako ng nakabili naman ako ng gamot. Pauwi na. Para makapagpahinga naman. Kasi bukas masama ang pakiramdam ko sa isang araw, tatlong araw. Basta sunod-sunod. Ngayon ako yung nakapag two weeks last week. Kaya meron akong pahinga. Ngayon, bago uli balik. So, ma masama po uli ang pakiramdam ko. Mahina, masakit ang mga kalamna, ang kal, ano ba yun? Yung mga laman-laman ng aking katawan. Tapos mga kaso-kasuan. Traffic.
Pangit ng daan dito guys, oh. Kailangan ano, ay, kailangan ayusin. Kasi ano eh, kawawa ang mga taong katulad ko, kalalabas lang mag, ano, chemo. Mama niya, na ano, pinafry, sa mayonnaise. Oh. Ano yung isa?
Asan yung mayonnaise? Ha?
Ha?
Nas
Malalim.
Ayan. Ah, daan na lang namin. Kasi ano,
Saan kaya?
dumadaan pa tayo dun ay.
Daan-daan lang kami.
Ano daw ay? Pansit gisado ba yun?
Ay, pansit. Doon, ang gusto nyo.
Oo.
Hala, next time pa ako pumunta. Ako nag-try lang mag, ano, labas at kasi gusto kong bumili ng kamote.
Ay, nakabili ka?
Nakabili naman ako.
Hmm.
At ako pinapaskuhan ng ano ko, yung daughter, daughter-in-law, yung anak baga ni Maring
Puta rin ko.
Oo.
Cecilia.
Masarap kaya ng pansit si Chow.
Ang lakas kumain yan, ha?
Kayo natulog.
Ha?
Kayo natulog.
So sa nabili
Nalamig na.
Ito po
Ang lamig.
sa
guys,
Ang lakas
palengke na yun, masarap.
binisita ko ulit si, si nanay nila.
kumain ay.
Basta makapal niya yung pagkain dyan. Naku, binanat-banatan.
Oo, ayan, meron siyang siopaw.
Nakaupakan yung ano ay.
Alin po?
<laughs> Biscuit.
Yung mga oh, damot wala na.
<laughs>
Gabi, ah, ah. Mga gising kami, ah, kain ay.
Oo.
Nangangalat pa.
Oo. Ayan. Ayan ay,
Pansit daw.
Ito muna ako, kalamansi.
yan naman ay pag naubusan ng gayaan, magawa ka na lang ng ano, lemonade, ano. Mas ano yun, bigyan mo siya sa umaga at yun ay nakakalinis ng, ano ba yun, ng, oo.
Pinagtimpla ko nga kanina. Kasi kinuha ko muna doon sa biscuit ng mga bata yung pambaon nila.
Oo.
Para may merienda. Ito, may tasty ulit. Huwag mo naman.
Hindi ba siya nakakalakad sa umaga? I-try mo nga.
Hindi, at mapapagod.
Ah, hindi siya na ano, hindi siya na ano, nalakad.
Napapagod na siya agad. Napapagod.
Alam na na.
Oo, meron na. Yun nga, napagpasok-pasok niya dyan dati ay hinahingal na.
Mm.
Sa loob, kaya dito na siya.
Oh.
Ano.
Pag umaga, yung may araw, paaanuhan na lang, upo siya sa araw.
Palo pa.
May araw naman yata dito.
Panisala yata ang ihi mo. Kaya nagpalot.
Hmm.
Ah, hingi ko nga na, ah, hiram ko muna ng ano yan, wheelchair. Para ano.
Meron po nahi, na ano,
Nahi.
Doon sa center?
nakukunan sa ano.
Sa center?
Ay!
Kanino ba ka, kami naka, kay ano po, kay
Sino yun nasaan ba ka?
Sa center?
Helen Tan.
Kay ano? Kay, oo nga, kay Hilintan.
Kay
Saka
Oo, sabihin
Hilintan, ah.
kay Kong, ano?
mo. Oo, nabigyan niya ng bago.
Hindi kasi ako, nahiya kasi ako mag-comment dun sa mga ano ni Helen Tan eh, yung mahingi ka ng kahit wheelchair.
Oo.
Nahiya ako.
Hindi ba, ma, kayo po tatang, kayo po na sabihin mo ano ay, kailangan ano, meron siyang
Hmm.
Hmm.
Uupuan, para maipasyal-pasyal baga, para hindi siya yung ano, nakahiga lagi.
Oo.
Hulog ng langit, may pusong mamon.
Oh.
Ah.
<laughs>
Salamat na marami.
Ay.
Okey lang po.
Ay!
Huwag kang umiyak!
Ah, huwag po iyak.
Huwag umiyak ate, ma.
Ako'y maiyak din.
Maano ka na naman.
<chuckles> Naiyak siya lagi.
Yeah. Masabi ko sa iyo.
Hindi, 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 naiisip, naiisip niya ang sarili niya eh.
Na ano lang yan. Natutuwa lang.
Hmm.
Happiness. <laughs>
Hmm, napag-itimpla ninyo.
Sana pagpalain ka pa ng Diyos.
Ako po'y ano po ay wag na pong umiyak, wag na pong iyak at ako na may mapunta
Oy, huwag na umiyak. Mamaya yung paghinga mo na naman. Aba.
Na marami pa
lagi dito.
Manong baka!
Kayo po'y wag iyak.
Wala na yung kapatid.
Wala na, yan na lang.
Nag-iisa na lang siya.
Wag na pong umiyak.
Yung kakambal niya na namatay rin sa Iloilo. Ano yun, bali, ah, apat yan, magkakapatid.
Nakausap pa naman niya yun ng huli kasi ay hindi na nakausap ng ano.
Ay, napagtimpla mo naman ng gatas.
Yan na lang natitira.
Ay, yo! Tawag dito eh. Nabubunga <laughs> yung unang timpla ko eh.
Mm.
Ay, kung, kung, kung ilang buhay na ang nali namin, pang-apat na buhay na niya yun eh, panlima na eh.
Bakit po naka-ano?
Eh, nung una ay fifty fifty yan.
Nakaapat na ospital na yun.
Wala.
Tapos ay nakaapat na ospital na yan dyan.
Mm.
Panglimang buhay na.
Hmm, hindi mo pala nalagyan ng sauce yun.
Mag-ano kayo dito, mag-invite ng born again, magpa-ano, ano yun 'pag magpa-pray.
Ay!
Sige, si Kuya Gudo man din, pastor, yung kapatid ko.
Hmm. Ay, hindi siya nag...
Ah, kapatid mo ba kasi Gudo?
Oo,
Na, na, nandito nung isang araw ito.
Kaya nga po, kapatid ko yun.
Ah.
Napasimba nga ako ay ako naman ay 'pag nasimba ay ano yung may oras talaga, ayun.
Hindi siya pag ano. Eh, alam mo yan ay, ah, ah, swerte-swerte pa rin. Eh, kung yan ay, kung yan ay pinadala namin doon sa Lucena ay baka wala na ngayon yan.
Namamagana naman ngayon. Gawa ng inakabanatan ng kain ng kain.
Ah, butasan.
Ay, eh. Mm.
<laughs> Ayun, nandyan oh, ah, tatlong araw. Dito din na, naibutas din eh. Kaya, ayun naman ay nakaya pa sa kwan, oh, nakaya pa sa gamot.
Eh, baka po naman ay matindi ang sakit nun. Mm.
Binilhan nga namin ang gamot eh, mga, oh.
Mm.
Oh.
Basta ano lang, yung ano, timplahan mo siya ng lemonade sa umaga at yung toxic baga niya
Huwag kang kasing maiyak.
May ginat hindi na namamaga.
mawawala. Mm.
Ayos na.
Mm.
Kaunti na lang ang
Pray lang po tayo na nanay ano, magdasal lang po tayo ipagkaloob lahat sa Panginoon, lahat ng mga nararamdaman. Ako nga ay ako'y dasal lang, dasal ng dasal lang. Kaya ako'y nandito pa sa mundong ito.
Sabi ko nga nagpapagaling ka pa. Hindi ka pa mapunta din eh.
Oo, at ako'y nag-try nga lang at ako'y na ano ay, gusto ko sabi ko na ang kamote, ayun.
May tanga naman yung ibang kamote. <laughs> Tira lang. Ayun.
Doon kay Cherry ah.
Oo, doon nga kami nakabili. Mm.
Nakita ko nung minsan doon nung kami naghahanap ng gulay.
Oo.
Magagandang kamuti ron.
Mga linis na pati yun.
Kila Cherry.
Doon sa may palengke?
Hindi dyan, sa may tindahan niya dyan.
Ah, saan? Doon sa kabila?
Doon sa harap. Oo, dyan sa may harapan dyan ay. Sa may...
Doon sa may tapat ng ano, cash.
Oo, doon sa Palawan.
Ah, doon nga kami nakabili.
Hmm, doon.
Oo. Ayun.
Yung malaki ng tindahan niya doon.
Oo, ayun, okay naman. Meron pa namang konti. Ayun. May, may ilaw ba siya dito?
Wala. Dito, dito lang. Ay, ito ay hindi pa naman nabuksan.
Pag sa gabi lang, inabuhay.
Oo, sa gabi lang.
Sa gabi lang.
Oo.
Hindi namin inaalisan ng ilaw at pag minsan eh may nag... <laughs> Daming...
Baka po may lasing.
Hindi, daming nagkukumpat. Ay, minsan may aso na pasok, ang laki.
Oo. Ayun.
Inababa ko pag may asong malaki. Takbo man.
Baka, baka ito eh, mat, ano ito eh? Baka matigak naman siya na, na ano yun eh?
Alin?
Yung mamon.
Ah, yung ano, yung mamon.
Hindi ah.
Oh, nakakatigak yan. Ako nga natigakan na na eh.
Ay, di dahan-dahan.
Ano? Ano mamon?
Yung mamon.
Sabihin mo lang ay ano. Ay di as, as ano na lamang. Meron naman tinapay. Ito, oh.
Yung ganiri ay, oh, nakakatigak to.
Ito. Ito.
Ah, kanyan yan.
Ito may dia-,
Kasi maano siya.
Hindi na umara, ano yan?
ito sa ano, diabetes.
Yan din.
Diabetes ito ha.
Ah.
Hindi yan makaano, makasama.
Nako, ay da, dali na naman sa kanya
May free oh.
Oo, sa bata mo na yan ibigay at matamis yan.
yan.
Oh, Jade ah. Nasaan si Jade?
Ano yan?
Free. Piyaya. <laughs> Piyaya.
Ay, huwag yan. At baka yan ay matamis.
Matamis nga ito, may ano.
Dito na nga kami sa bahay. Natin ang ulam at bigas. Aray ko.
Kala ba? Naya
Aray. Paypay nga kami. Hinlog! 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 Wala po siya dito. Ayan po yung pinabubungan ko na, oh. Tapos, kailangan lang ayusin na. Siguro yero na rin yan.
Hmm?
Nakuha ako ng ano, mga papasko sa akin.
Yung pusa hinlog, oh.
Kinuha ko yung takuri ko.
Hinlog, ang ganda ng pusa.
Kaya nga.
Puting-puti.
Ay, alin?
Oo, puting-puti. Ang ganda.
O yan nga. Hindi ko alam kung sino may-ari niyan.
Ay, wala na yan. Kasi naligaw na.
Kaya nga.
Sa iyo na, alagaan mo na lang.
Bidang ko nga kay ay, kaya ko sinabi ni Waway.
Yung tali, nasaan?
Oo.
Uma-aksidente nga lang yung hinlog.
Parin mo na.
Pahingi, pahintay lang kunti ha.
At magdatong sila. Kinuha ko yung takuri ko, yung papasko sa akin.
Oo.
Ang cute ng takuri.
Daming kuto!
<laughs>
Ang ganda ng puta, oh.
Daming kuto!
Alalin.
Ang daming kuto daw hinlog.
Yeah. Kaya siya kung ay utuhan na lang.
Nangingitim!
Yan ang ibibigay ko kay Ining.
<laughs> Yeah.
Kami palit.
Oh. Ay, ang ganda hinlog, puti.
Galis.
Oo nga ay.
Ang ganda.
Ay, aaway pa oh.
Awa kung sino.
Ay, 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 wag. Ang ganda puti.
Oh,
Ha?
Ang ganda. Ay!
Ay!
Mm.
Walang hiya ka!
Mm. Wag, wag.
Delikado pala yan, mga away. Kawawa yung puti.
Ang ganda.
Kawawa ah.
Ang ganda ng puti.
Ganda puti oh. Saan galing daw yan?
Kaya nga, nag, nagdating kagabi.
Tatakbo.
Hindi na nag-alis.
Ay, nagalis, may nagalayaan.
Oo, naglayas.
Baka may naglagay. Ito puti oh, pag pinaligaw mo.
Ay, wala na.
Parang si Android.
Oo nga. Dito po, oh, yung ano, ito lang kailangan paayos.
Tayo na lang tayo.
Magapantay.
Eh, pasok muna. Baka, baka lang dandahan lang baka ikaw na.
Ito, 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 ha.
Oo.
Yung may ganda yung puta.
Hmm.
Akin na yung putang yan.
<laughs> Hindi ko, hindi ko lang alam kung
Adalhin ko.
Wala, pagkakain ko ito. Isda.
upo muna.
Adalhin natin yung puta. Sa atin na yan.
Ako'y, ako'y nakuha muna nung aking ano, nung aking mga pa, ano, tawag nito.
Baka maipit lang. May bigas akong binili daw sa iha.
Oh, ito nga, oh.
Ayun, isda ko.
Tsaka yung isda.
Mm-mm.
Ay, yung kalati kanina yun.
Ay, kay Hinlog Roselyn yung isa kalahati.
Hindi ko sinin waway.
Oo. Roselyn, nagmaroon na si Waway.
Nandun yung suman, kaya yung suman.
Ah.
May suman dalawa dyan.
Ah, may suman. Ay, thank you.
Oo. Ito, ito, ito. Sa amin na.
No.
Oh, adali namin ito para si Android.
Puti ay.
Ano?
Oo.
Nagdating kagabi.
Ah, may naglaba ka na?
Panay ang panhik dito, oh.
Hindi pa naglaba?
Hindi ko na rin pala.
Inaaway nga hinlog nun, oh.
Kinuha ko muna yung aking mga regalo. Ay, yung aking mga papasko. Saka yung lotion na papas papasko
Ay!
Mm-hmm.
sa aking pamangkin ko.
Look, kakain isda mo.
Dali, na, kain na.
Nakain.
Hmm, kailangan pa po itong ayusin bahay ni Hinlog.
Sabi mo, kayo may suman yan.
Saan niyo binili itong sumang ito?
Butas-butas. Doon sa, sa bayan.
Ha?
Ay, ay, ay.
Talaga nagdala pa rin ng sampalok ay.
Ay, ayan na yan, sinigang.
<laughs> Kaya nga.
Tapos langis, dinalhan na kita.
Kaya nga.
Baka.
Pati may lang sa pampirito.
May suka. Yung suka, tigisa kami ni Hinlog.
Ah.
Alin?
Yung suka na ano.
Mukha, ayaw.
Oo, tigisa tayo. Isa kay Hinlog.
Ayun.
Mamaya pa ako makakapaglaba yata nito ah. Sa linggo ang dating ko doon ha, kumbaga niligpit muna, tinaman ng kalat ko.
Mm.
Maigit naman si Waway, nagkatulong naman si Iming. Di ba walasan ko na lang yan.
Mm.
Ah, anong kalat ko ay?
Mm. Inakaka inakagat noon, oh, na inaaway.
Ay, ay hindi. Tatay, baka hinahamak na.
Inakagat nga kanina. Hindi, ina ano, ina oo talaga.
Ay, na ano?
Baka yan ay masagasaan uli.
Ay, hindi naman yan. At wala namang ano.
Ah, na ano nga, naakyat na nga doon kanina.
Nakit na baga?
Oo, nakakatakot ka may hayop dito eh.
Kaya kung sa ngayon nakabalak akong kunin ko uli kay, Wow, kay Iming ay.
Ay, wag na, na ano, nalapit yun, baka mamatay pa.
<laughs>
Ay, ito nga, oh, muntikan na nga kanina.
Ay, kasi yung pabor, paborito ko kasi yung aking tuta.
Eh, paano nga ay naakyat yun?
<laughs> Sabagay doon, hindi siya makakaano doon.
Oo, wag na. Ligtas siya doon. Ito nga, oh.
Kaya oh.
Ha?
Ang taas.
Nakakatakot sa hinlog dito, oh, pag ito'y natulog na ano.
Oo nga. Kaya nga gusto ko mata.
Oo, at least ano na, wala na siyang tulo. Ito dito. Maayos na ang kanyang bubong.
Ah, ah may sili pala.
Oo.
<laughs> Mayroon din akong sukang may sili.
Tubayaan na mayroong Mm, ayan. Ingat na lang ang baw- ang paa mo hinlog. Baka ikitulog pa ina ano ay.
Wala la ang laman. <laughs> Naubos na nila ang laman.
Oo. Mm.
<laughs> Ah, lalagyan na rin ng laman.
Naawa ako sa iyo kagabi, umalis ka dalawang daan. Sabi ko, ay, hindi pa nga naintindihan.
Ah. Nakapag-almusal si Luna ng <laughs> kinuha ko yung mga yung mga papas, papasko sa akin. Itong takuring maliit.
Mm.
Takuri ito. Oh. Pinapasuhan naman ng pamang, pamangkin ko ako ng lotion. O, maigit may lotion naman ako.
Mm.
<laughs> Ang ganda ng takuri ko. Ang liit at cute.
Oo.
Ah, pinamahinog ng aking takuri.
Uy!
Ay, ang lotion yan. Oh. Abi, sabi pala, nilagyan pala. Oo.
Ah, cute.
<laughs> Nag-iisa naman ako. Dalawang tasa ang laman nito.
Oo.
Walang laki naman niya. Kala ko.
Ay, sa kanya okay yan.
Ay, hindi sabi.
Mm.
Galing kay Ini saging, oh. Tigisa kay, oh, dadalhin naman. Tigisa kay Ini. <laughs>
Wag na sa iyo na yan.
Ay, hindi. May saging pa rin naman kung gusto ko. Nagkain na ako ng saging.
Ito po, oh, kailangan lang ng ano, bintana. Tapos yung dingding niya, ano, butas-butas. Ayun. Kailangan po itong baguhin tsaka yung balkon. Kailangan ano, ayusin ng bubong.
Maglalaba naman mamaya. Hindi ko yan.
Oo. Ayan po. Oh.
Nangingi ako.